Kapag iniisip natin ang mga Hapon, madalas silang ikinokonekta sa disiplina, pagiging magalang, mahuhusay sa teknolohiya, at mga kawaii na anime na puno ng saya at kulay. Para silang perpektong halimbawa ng maayos at modernong lipunan. Mahinahon, malikhain, minsan pa nga'y may pagkawirdo sa nakakatuwang paraan. Pero balikan natin ang madilim na kabanata ng kanilang kasaysayan, ang panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Noon, hindi cute ang bansang Hapon, isa itong dambuhalang imperyo na uhaw sa dugo at kapangyarihan. Ang kanilang mga sundalo ay kilala sa brutalidad, walang awa, walang habag. Sa Nanjing ng China, dalawang opisyal ng militar ng Hapon ang nagpaligsahan kung sino ang makakapugot ng pinakamaraming ulo ng Chino sa loob ng tatlong araw. Para sa kanila, ito'y hindi krimen kundi aliw. Ibinabalita pa ito sa mga dyaryo sa Japan na parang sports event. May score, may larawan, may kasiyahan. Habang ang mga opisyal ay nag-uunahan sa karahasan, libo-libong inosenteng Chino ang pinaslang at pinaglaruan ng walang awa. Mga sanggol na tinurok ng bayoneta, mga babaeng nilapastangan ng paulit-ulit. Sa Bataan, sa Pilipinas, pitungpung libong bihag na Amerikano at Pilipino ang pinagmartsa ng walang pagkain at walang tubig sa ilalim ng tirik na araw. Ang tinatawag ngayong Bataan Death March ay isa sa mga pinakamalupit na pagtrato sa mga bihag sa buong kasaysayan. Marami ang pumanaw sa matinding gutom, uhaw at sa sobrang pagod o sadyang pinaslang ng mga sundalong Hapones sa daan. At sa mga gubat ng Sandakan sa Borneo, libo-libong Allied prisoners of war ang tinorture, ginutom at pinuwersang magmartsa hanggang sa malagutan ng hininga. Sa huli, anim lang ang nakaligtas. Hindi ito kathang isip, hindi ito pelikula, kundi totoong nangyari. Bakit naging ganito kabrutal ang mga sundalong Hapones noong World War Two? Yan ang ating aalamin sa bidyong ito. Kung mahilig ka sa mga kwento ng nakaraan, mga tunay na pangyayari at hindi gawa-gawa, mag-subscribe ka na sa aking channel. Dito, sama-sama nating bubuksan ang mga pahina ng kasaysayan, mula sa mga sinaunang sibilisasyon hanggang sa pinakamaiinit na mga labanan ng mundo. Noong panahon ng World War Two, kakaibang paniniwala ng mga Hapones sa kanilang pinuno. Hindi siya basta presidente, hindi lang hari. Siya ay itinuturing na buhay na Diyos. Isang nilalang na banal na ayon sa tradisyong Shinto, nagmula sa mga Diyos ng langit at lupa. At kung ang iyong pinuno ay Diyos, ang kanyang mga utos ay hindi basta batas ng tao, kundi kautusan ng langit.
Sa ideolohiyang tinatawag na kokutai o ang pambansang katawan, itinuturo sa bawat Hapones na ang kanilang tungkulin ay ialay ang buong buhay para sa emperador. Mula pa sa kabataan, sa paaralan, sa tahanan, sa militar, iisa ang mensahe. Ang tunay na karangalan ay ang magbuwis ng buhay para sa imperyo. Walang lugar para sa tanong, walang espasyo para sa pagdududa. Ang sino mang kalaban ng emperador ay hadlang sa kaayusan ng mundo. At kung ikaw ay sundalo, ang paglaban sa mga hadlang na ito ay hindi lamang tungkulin, kundi isang uri ng pagsamba. Ayon kay Yuki Tanaka sa kanyang aklat na Hidden Horrors: Japanese War Crimes in World War Two, ang sistemang ito ay idinisenyo upang alisin ang moral na pag-aalinlangan ng sundalo. Ginamit ang nasyonalismo, relihiyon at disiplina upang gawing bulag na tagasunod ang bawat isa sa utos ng militar. Hindi katakataka na sa ilalim ng ganitong pananaw, ang kalaban, lalo na ang mga bihag o sibilyan mula sa ibang lahi, ay hindi na itinuring na tao. Sila'y itinuturing na balakid sa banal na layunin ng imperyo. At kapag hindi mo na nakikita bilang tao ang kalaban mo, mas madali siyang saktan at paslangin. Sa pananaw naman ni John W. Dower sa kanyang aklat na War Without Mercy, Race and Power in the Pacific War, ang ganitong ideolohiya ay lumikha ng moral na balangkas para sa walang limitasyong karahasan. Hindi ito random, hindi ito iilang sundalong nawalan ng kontrol. Ito'y resulta ng isang kulturang militar na sinadyang palitan ng pagkamakatao ng bulag na katapatan. At sa ilalim ng ganitong sistema, ang awa ay kahinaan, ang pag-iisip ng sarili ay paglabag, at ang anumang aksyon kahit gaano ito kalupit ay nagiging lehitimo basta't ito'y para sa emperador. Ang resulta, isang hukbong handang gawin ng kahit ano, hindi dahil masama sila, kundi dahil naniwala silang ito ang tama. Mula sa testimonya sa Hidden Horrors, ikinuwento ng ilang dating sundalo na bago pa sila lumaban, pinadaan sila sa brutal na pagsasanay kung saan binubugbog sila ng mga opisyal araw-araw, pinaluluhod sa mainit na simento, pinagpa-practice ng bayoneta sa mga bihag o mga walang buhay na katawan. Layunin nito, ayon kay Tanaka, alisin ang awa at damdamin at gawing instrumento ng karahasan ang tao. Sa labas ng mga barracks at drill ground, may isa pang sandatang mas tahimik pero kasing epektibo ng espada, ang propaganda. Mula pa noong nineteen thirties, bago pa ang pagputok ng World War Two, sinimulan ng pamahalaang Hapon ang pagbubuo ng isang pambansang salaysay. Isang ideolohiyang nagsasabing ang lahing Hapones, ang Yamato, ay natatangi.
Hindi lamang sila makapangyarihan, sila raw ay isinilang upang mamuno sa Asya. Ang mga textbook, pahayagan, radyo at pelikula ay puno ng mga imahe at aral na nagtuturo ng isang bagay. Ang mga Hapones ay anak ng langit. At ang ibang lahi, lalo na ang mga Chino, Koreano, Timog Silangang Asyano, at maging mga kanluranin ay mababa, marumi at hadlang sa kaayusan. Ayon kay John W. Dower sa kanyang aklat na War Without Mercy, Race and Power in the Pacific War, sa paningin ng militar at ng gobyerno, ang digmaan sa Pasipiko ay hindi lamang tunggalian ng bansa, ito ay tunggalian ng mga lahi. Ang racism sa ganitong konteksto ay hindi tahimik o palihim. Ito ay hayagan, sistematiko at ginawang bahagi ng pambansang identity. Sa ilalim ng programang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere, ginamit ng Hapon ang panlilinlang ng Pan-Asianism, isang ideya na pinapalabas na layunin nilang palayain ang mga Asyano mula sa kolonyalismo ng kanluran. Ngunit sa katotohanan, ayon sa pagsusuri ni Yuki Tanaka, ang tunay na layunin ng kilusang ito ay hindi pagkakapantay-pantay, kundi dominasyon. Sa mga sinakop nilang teritoryo, ang mga lokal na kultura ay pinipilit isantabi. Ang wika ng Hapon ay ipinapatupad sa mga paaralan. Ang bandila ng Hapon ang dapat itaas sa mga gusali. At ang sino mang magtangkang lumaban kahit sa salita lang ay maaaring parusahan. Sa paningin ng mga sundalong Hapones, ito ang kanilang misyon. Hindi lamang labanan ang kalaban, kundi itama ang mundo. At sa pananaw na ito, ang mga kalaban, lalo na ang mga bihag at sibilyan, ay hindi na itinuturing na kapwa-tao, kundi mga sagabal sa banal na kaayusan. Sa gitna ng lahat ng ito, ang tanong ay hindi na bakit sila naging marahas, kundi paano sila hindi magiging marahas kung mula sa murang edad, tinuruan silang mas mababang klase ang ibang lahi, at kung sa bawat panalo, ipinapalakpak ng Estado ang kanilang paglilinis ng mga hadlang sa layunin ng imperyo. Ang karahasan ay hindi aksidente. Ito'y produkto ng isang ideolohiyang nagsimula sa papel, umusbong sa mga silid-aralan at humantong sa mga lungsod na tinupok ng digmaan. Pagkatapos ng digmaan, maraming opisyal na Hapones ang hindi humarap sa hustisya. May ilan pa ngang napromote at muling naging bahagi ng bagong pamahalaan. At sa mga textbook ng Japan, tahimik, maraming hindi binabanggit. Ayon sa pag-aaral ni Yuki Tanaka, ang pananagutan sa kasaysayan ay hindi nagtatapos sa mga salita. Ang paglimot o pag-iwas sa nakaraan ay nagbubukas ng pinto sa pag-uulit ng parehong kasalanan. At sa kanyang pagsusuri, hindi sapat ang paghingi ng tawad kung walang kasamang pagkilala, edukasyon at hustisya. Sapagkat ang lipunang tumatangging harapin ang madilim na bahagi ng nakaraan, ay lipunang paulit-ulit na binabalikan ito.
Ang brutalidad ng mga Hapones noong World War Two ay hindi likas sa kanila bilang tao. Ito'y bunga ng isang makinarya ng digmaan, isang gobyernong gumamit ng relihiyon, lahi at takot upang itulak ang karahasan. At kung hindi natin ito iintindihin, may panganib itong maulit sa ibang anyo, sa ibang panahon. Kung may natutunan ka sa video na ito, please like, share at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming edukasyong pangkasaysayan. Dahil ang nakaraan na hindi tinuturo ay kasalanang maaaring maulit muli.